Hi guys, Joseph Lagman aka KAYUMANGGI Vlog, and welcome sa YouTube channel ko. For today's vlog, papunta tayo ng Boracay. O, tara, pasyal natin kayo. Hi guys, from the airport, ano, uh, pupunta tayo sa port. Uh, doon tayo sasakay pa, pa, paisla ng Boracay. Hi guys, currently nandito tayo sa Tabon Port from airport. Ay uh, seventy-five pesos, May twenty-seven, two thousand twenty twenty-four ngayon. Ngayon dito, magbabayad ngayon tayo sa environmental fee, lahat ng fee, five hundred pesos worth. So ito siya. Ito ang Tabon Port. Yan. O, mamaya sakay na tayo sa, sa boat. Okay guys, tara. Sasakay na tayo sa ating boat. Ayun. Ay, sakay na ako.
Okay po. Hatid ko na lang po sa taas.
Okay, salamat. Nandito sa loob ng Pass Grab, ayan, may number ang kada tao. Ako, number twenty-six ang seat ko. We just arrived. Dito kami sa Faith Village Garden. Ay, currently, nandito tayo, no, sa Boracay, ano, Katikla, Saklan, dito tayo sa Boracay. Eh, may nagpapara sailing, ganda. Grabe, ganda, oh, galing. Tinsla, yes, so. Uh, it's about magpa five o'clock na eh. five o'clock na ng hapon. Ayan siya. Mamaya tingnan natin yung sunset. Ayan.
Ito yung beach, ano? May Andok's dito. Facing the beach. Yan, the beach. Okay? Dito guys, ang uh, ang mga pasalubong center nila, yung mga yung mga um, kainan, uh, mga hotels, nasa harapan lang ng beachfront. Yan, beachfront tayo. Yan. Tapos ito yung mga pasalubong center, yung mga establishment, uh, nandito na sa harapan. Unlike unlike this na napuntahan kong ibang lugar, ano, na I, I've been to El Nido, saka doon sa Siargao. Uh, may beach, kaya lang walang mga bilihan agad nung sa beachfront. Pupunta ka sa isang lugar kung saan doon ka bibili, tapos nasa labas yung mga establishment. However, dito sa Boracay, ang uh, mga establishment nasa harapan ng beachfront. Yan, dito yung, dito mamayang gabi ma makikita nyo ito, Food and Fest Festival and Seafood Market. Yan. Yan siya. Ito yung beachfront. Wow, ang ganda na ng nagse-sail doon, no? Ang ganda ng sail, sailboat. Yan, okay. Ganda yung sailboat. Yan siya. Tapos dito, nandyan, nandito yung pasalubong. <clears throat> May mga nagbe-braid na ng buhok. Daanan natin. Then may mga massage na. Yan sila. Tapos dito, nasa harapan ka ng beach. Ayan, may A T M agad. Yan sila madam, nagpapabraid. Hi. Hello, ma'am.
Hi, good morning.
Ah, vlog, vlog. <laughs> Ma'am, kayo mag-vlog, ma'am.
Ah, magpa halika magpa-braid, kuya.
Ah, sige. Naku, madam, wala. <laughs> Yun lang ang pro.
Malalagyan niya ng buhok kasi yung ano,
Pwede yan po.
Pwede ba yan?
yan naman ano.
Extension tayo.
Extension?
Oo.
Magkano, ma'am? Yun lang.
Hindi mahahalata yung ano, na manipis yung hair mo.
Wow.
Individual braiding sa'yo, sir.
Yan, magpo-promote pa si ma'am.
Ayan, napapromote na, ha? Ah, ma'am, ano, ano pangalan na niya, ma'am, ng inyong hair braiding? Uh?
Malay, Boracay Hair Braider.
Ay, gusto kong... Um, ayan, okay.
Ano?
Si madam, ma'am, ano pangalan mo, ma'am?
Aya po.
Aya. Manila, ma'am?
Nueva Ecija po.
Nueva Ecija, wow, kasama mo sila? No. Ah, may training kayo or...
Training po.
Okay. Ano company nila, ma'am?
Sa A S P I po. A S P I.
Aski?
Sa N G O po kami.
Ah, N G O, ma'am. Oh, good.
Ah, naku, baka pwede nga.
Ano? Baka, baka naman.
Baka may scholarship dyan.
Ay.
Opo, tumatanggap po kami ng scholarship.
May,
Baka naman select for
ah.
School po kami.
peace.
<laughs>
Hindi po masyadong para sa akong anak.
Aba, pantawid, ma'am.
Tawid.
Naku, hindi tayo makaka-member dyan.
Order kami ng four piece, sir.
Oh, si madam. Ma'am, okay lang ha. Part kayo ng vlog ha.
Yes?
Thank you. Ikaw, ma'am, ano pangalan mo, ma'am?
M J po.
M J, si Madam?
Benny po.
Benny. Ma'am, nice meeting you po. God bless. God bless, ma'am. Bye-bye, ma'am. Bye-bye. Daan lang. <laughs> Ay, oo. Si, ah, ma'am, pangalan ng vlog ko, ma'am, KAYUMANGGI Vlog. Ah, yes, oo, KAYUMANGGI Vlog. Ayan. Thank you, ma'am. Ayan, guys, uh, ito yung mga establishment. Ayan. May mga hotels na kaagad. Tapos, ayan. Uh, dumadami na yung uh, <laughs> visitors. Lumalabas na sila. Yan siya. Dito talaga, ayan, no? Harapan lang. Ito yung beachfront. Tapos, nandito na yung establishment. Mamaya, yung nightlife dito. Ganda. Uh, mawi-witness natin mamaya. Yung video natin. Yan siya. Hi guys, ito yung itsura ng Boracay, no? Ano ngayon, ah, seven, uh, seven A M, mag-eight na. Ito ang itsura ng Boracay pagka umaga. Mamaya tingnan natin yung itsura niya pagka yung hapon na. Kagabi, nandito kami, ang ganda ng place. Video ko ulit mamaya. Uh, pagka, para makita nyo yung, yung uh, scenery dito. Ayan. Ayan sila. Yan siya. Okay. Hi guys, nandito tayo sa Bulabog Beach, ano? Mawi-witness natin ang sunrise maya-maya. Ayun, no? Kitang-kita doon, no? Pa, paano na siya? Pa, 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 pas, paano na siya? Palabas na yan yung ano, yung araw yan. Makikita natin dito tayo. Sunrise. Yes. Ay, mawi-witness natin. Ano, mga kasama natin nandito rin. Gusto nila ma-witness ang sunrise. Ayan sila. Ay, nandito tayo sa Bulabog Beach. Nag-uumpisa ng lumabas ang sunrise. Yes. Hi guys, lapit na. Lalabas na ang sunrise. Hi guys, medyo matagal daw, ano? six thirty daw? six thirty, ano? Masyado pala ako maaga. Uh, sir, mostly, anong oras yung paglabas ng sunrise? six thirty? Hi guys, medyo hindi tayo pinalad, ano? Kung sakali raw yun, yung sunrise na nakuberan kasi ng ulap. Ah, uh, kung sakali mamaya pa raw siya mga <laughs> seven. Kaya alam, mataas na yung, yung uh, sunrise, mataas na yung araw. Kasi medyo may, may habagat eh. So hindi ko na hindi ko na nakita, no. Hindi na natin nakita. Well, uh, better <laughs> luck next time. Okay guys, so pasyal ko na muna kayo dito, no.
Dito ang magandang sunrise. Kaya lang, guys, nandito tayo sa Balabag Beach ulit. Yeah. <laughs> Kasama natin. Well, nandito yung sunrise. Nandito tayo kahapon. However, di natin nakita yung sunrise. Nakuberan siya ng ulap. And dito raw yung uh, Balabag. Mm. Ayan. Okay. Si Ma'am Gretchen. Umaaura. Ayan. Di, di, ang tawag daw dito is uh, from mangrove tayo, Balabag Beach Wetland. Yan siya. Ayan, ang haba. Ito yung dito, wala daw ganong pulis. Pero banda dun sa dulo doon. May mga pulis dun, kaya <laughs> hindi pa rin tayo makapagpalipad ng drone. So ayan. Maraming boat. Ayan siya. Hi guys, uh, ito na siguro no, ang uh, we will be concluding our vlog. Dito tayo sa Puka Beach. Ito na yung huling beach na pinuntahan natin. At uh, mamaya maligo siguro tayo. Well, ito si KAYUMANGGI VLOG. Hanggang sa muli po. Paalam!